And we are back, mga kaibigan. Kasama pa rin natin si Miss Marlene Alastra, my good friend. Siya ang founder at program manager for FOCUS, a friendly organization for community understanding and support. We're talking about um, lending a helping hand.
Yes.
Kasi tinatawag natin silang victims, ano? Kasi sino ba naman ang talagang sasabihin na nagvo-volunteer ako, I want to go into prostitution if there were other alternatives. Pero ang prostitution kasi, hindi yan nilalapitan basta-basta. At parang sa isang community, pag may prostitution, outcast ka. At ito yung inadapt mo na advocacy. Ah, siguro para bigyan natin ng mukha ang, ah, ang ah, problemang ito, pwede ka ba magkwento ng ilang instances na mga kababaihan na ah, you were able to friend and then ah, nagbagong buhay sila?
Yes, one, um, isa sa aming staff ngayon, um, na- nakita namin siya sa, sa Cubao area, wherein street, yeah, where, wherein street prostitution ay rampant.
Okay. Very near. Okay. Mhm. Okay.
So,
How old was she when you found her?
mga twenty-two na siya actually.
Okay. But she started at what age?
Um, I think fifteen.
fifteen.
Yes, and uh, seven years siya sa street, ah, nakapag-asawa siya doon, and then yung lalaki namang nakuha niya, ibinubugbog siya, and then into drugs, yung kinikita niya kinukuha, nagkaanak sila ng dalawa, and then parang dumating na sa point ng buhay niya na ayoko na.
Okay. So, seven years na siya. Mhm. Okay. Mhm.
So, pero nung mga time na nandun siya, pumupunta na kami sa kanya, ah, kinakausap namin siya, just being friends and letting them know na andito kami, willing tumulong kung ano yung ka- pangangailangan.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
So she decided na umalis na doon. Masalimuot yung pag-alis niya doon kasi yung asawa niya may mga anak.
May mga anak, may asa mhm.
So na na-plan siya namin yon. Now, train namin siya to be one of our peer educator.
Okay.
Siya ngayon ang bumabalik sa kalsada para mangumbinsi ng mga kababaihan to live yung ganong klaseng pamumuhay.
Mhm. Okay.
And then, I found out wala siyang pinag-aralan kahit grade one.
Okay.
So, it started kasi gusto niyang matuto. Ate, gusto kong matuto, gusto kong marunong sumulat, magbasa. So, kinausap ko yung bunso ko, who is a scholar ng U P.
Mhm.
So, siya yung nag-tutor. Nung natuto na siyang magsulat, magbasa, mas ano pa siya, nag-crave pa siya for more education.
Knowledge, yeah.
So, may kinausap akong school. Sinabi ko, ito yung status ng babae.
Mhm.
Pwede ba niyo ba siyang tanggapin? Kasi it's, it's um, Christian school, Catholic school.
Okay. Okay.
So, in-enroll ko siya ng adult education. Yung elementary, ah, dapat kukunin ng tatlong taon, nakuha niya ng dalawang taon.
Okay. So, talagang may utak siya.
Yeah, tsaka madali siyang turuan.
Okay.
So, from there, ah, Yun nga lang, ah, nag-decide yung asawa niya na lumipat ng tirahan sa Batangas, so pinasama ko na rin siya doon.
Mhm. Mm. So, nanatili silang mag-asawa?
Yes.
Nalampasan nila yung hurdle na 'to?
Mm, nalagpasan nila, oo.
Okey, at kasama nila yung dalawang anak nila. Do we even know kung bakit siya nasadlak doon sa street prostitution in the first place at fifteen? fifteen years old.
Yeah.
Ah, parang ang hirap imaginin ano, fifteen, barely out of kaka-graduate lang ng high school.
Mm, at Mm. Ano siya, galing siyang probinsya, at fourteen pumunta siyang Maynila kasi, ah, gusto lang niyang magbakasyon dito kasi, ah, kaba ah, kabataan natin sa probinsya 'pag narinig ang Maynila akala nila ano, paraiso kasi mala magaganda yung ilaw, masaya ang buhay.
Mhm. Right. Hmm, sarap-sarap sa Maynila, mhm. Hmm.
So, pumunta siya dito and, ah, nung nandito siya kasama nung kapatid niya, he was she was raped.
Okey.
Tapos eto yung kaisipan na, ikaw na yung na-rape, ikaw na yung biktima, ikaw pa yung kahihiyan sa pamilya.
It's true.
So, pinalaya siya and she end up in Cubao.
Okey.
So, nung nasa Cubao na siya, ibinenta siya ng isang bugaw na hindi niya alam na gano'n na pala yung ginagawa.
Mhm.
So, ang tingin niya, kikita pala ako ng pera, hindi ako pala magugutom kung pwede pala may pe yes, oo.
Mhm, pwede pala, meron palang gan'to kahit wala akong alam, 'di ako marunong magbasa, magsulat.
Kasi hindi siya pwedeng mag-apply sa mga restaurant kasi wala siyang pinag-aralan.
Right. Right, 'di nga marunong magbasa.
Hindi rin siya marunong mag-tagalog kasi Bisaya siya.
Okey. So, kaya siya napunta dun, okey.
So, isa yun mm.
Eto siguro isa sa mga extreme cases ano, hindi naman lahat ay ganito ka-extreme yung mga pinagdaanan sa buhay, but the fact remains na kung magkakaroon sila ng alternatibo, pipiliin nila yung alternatibo at aalis sila dito.
Yes. Opo.
Yung mga services pa ninyo bukod doon sa information, ah, health education, ano pa?
Mm.
Halimbawa nag-decide na yung isang biktima ng prostitution at white slavery na ayoko na dito, gusto ko na mabago na.
Mm.
Ano pa ibang assistance na ipinagkakaloob ng FOCUS?
So, ini-evaluate muna namin yung isang individual, kung ano yung need na kailangan niya right now.
Mhm.
'Pag sinabi niyang, "Ate gusto kong magtrabaho," titingnan muna namin, ano ba yung background mo, education, academic background.
Right. Mhm.
Nang kung pwede na siyang i ipasok sa isang trabaho, inire-recommend na hinahanapan namin ng work. But then, yung counseling na ginagawa namin, thorough counseling.
Right.
Kasi hindi namin siya pwe pwedeng basta from from the bar to the work na gusto niya.
Mhm, mhm, mhm.
Now, meron ding gustong, "Gusto kong mag-aral ate." So, hinahanapan namin ng sponsors. Like one of our clients right now, nakakuha kami ng spon sponsor sa Australia.
Okey. Mhm.
So, mag-aaral siya ng baris yes.
Kilala ko yung sponsor na 'yan, kaibigan din natin 'yan.
<laughs> You know her.
<chuckles> Yes.
So, nangalap siya ng pera sa Australia through her band.
<chuckles> Mhm.
Nakakuha sila ng sponsor para sa babaeng 'to. So, by next week mag-aaral na siya.
Ayun, ang galing-galing naman. Alam mo, ang ipinagkakaloob ng FOCUS dito sa mga kababaihan na 'to, yung nawala sa kanila, unang-unang nawala sa kanila, which is control and a choice in their lives.
Yes. Mm.
Okey, marami pa tayong pag-uusapan, huwag kayong aalis, magbabalik pa rin ang APRUB kasama ang FOCUS at si Miss Marlene.